Hi guys! Welcome to my vlog. May nakamit akong new friend here.
Ate, forty lang siya ko.
Oh, ang ganda. Ito Adidas oh. Tingin-tingin kami ng shoes. Adidas oh. Anong size to? Ayan guys, pili-pili kami guys. Kailangan matyaga ka dito guys. X L. So, ang X L nila, ano ba itong X L? Eh, eh, small, alo, X pala. Kaliit-liit. <laughs> Bagay sa'yo ng mga ganito. Matagal ka na pala dyan sa amo mo.
Mm-mm, ten years na.
Palpaki, mayayaman yan sila eh.
Kaya nga eh. Mga mababait pati, te.
Mga ano. Oo.
Mabait pati.
Libre kayo ng pagkain?
Oo naman. Libre mga toiletries. Libre pagkain lahat. Libre.
Oh.
Mm-mm.
Kami di kami libre.
Ay, sarili nyo?
Sa, may allowance kami.
Ayun na. Kasi mas maganda nga yung may allowance sa'yo, te. Kasi na ano nyo yung ano nyo.
Gusto namin.
Gusto, oo.
Kaya kami kung pagka ano, lumalabas kami, bibili kami ng pagkain namin.
Mm.
Kasi, okay guys. Hindi kasi kung matyaga magkalkal-kalkal. <laughs> Magkalkal-kalkal. Pero kung talagang matyaga ka dito, magkalkal, makakalkal ka guys. Ayan, ang dami itong mga sapatos guys. Kaso lang, shoes. Shoes, shoes, shoes. Ganda oh. May shoes na kasi ako. Bago. Oh. Hanap-hanap tayo. Hanap-hanap tayo ng mga shoes, shoes. Hanap-hanap. Ang bigat naman kasi ito, Puma, ang bigat. Ayaw ko kasi, ayaw ko kasi yung mabigat. Ayaw ko kasi yung mga mabigat.
Panglalaki. Hindi ko alam kung saan yung mga pambabae dito, guys. <laughs> Halo-halo man to. May pangbabae, may panglalaki. Ayan, pajama, oh. Halo-halo naman dito kasi. Hindi ko alam kung saan na sana yung kasama ko. Puro pang ano, pajama. Pajama. Ito maganda, oh. Ang liit. Pink na pink. Pink na pink. Pink na pink. Ay. Ayan, oh. twenty-nine riyal lang siya daw. Itong mga tsinilas na ito. Ay, maliit man, oy. Ito. Ito kasi magaan lang. Hmm, maliit man. Ay, nako. Di pa rin ako nakapili. Hirap. <laughs> Okay lang, lalaki naman yun.
Wala, talo niya pa si ate niya.
Pangana yun? Pangana.
Pangalawa,
Hmm.
si ate, panganay ko babae.
B, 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 pink na pink naman, oh. Hirap yung malaki kang tao, babae. Mataba. Maabutan tayo ng close dito ba?
Hmm.
Kaka.
Hmm. Maya ata ito nag-close.
Close yata.
Mag-close to mamaya pag ano na, kainan.
Close to pag uh, ano, kainan. Pila. Anong ano to? Medium.
Bilhin ko sa pamangkin ko.
Ay, oh. <laughs> Ganda din yan. <laughs> Cute.
thirteen real lang, teho.
Oo.
Oh.
Hmm. Wala kong ano kasi. Ito malambot. Kaso sobrang laki naman to. Ano to?
Kaya nga, parang pang ano yan, pang tulog.
<laughs> Pantulog. <laughs> Pili-pili. Okay. Pili-pili lang tayo guys ha. Diyan ka muna guys. Diyan muna kayo ha. Kasi, ano ba yan?
Ang daming magaganda dito, kaso lang, hindi kami marunong magpili. Brown. Ito, thirteen lang din to, oh. Brown. Eh, ano ko yan, kasi ipiting ko. Dadalhin ko doon, ipon ko yung nakikita ko. Eh, sus. Anong ano to? Large eh. Ay, okay to sa akin, large. Large, large, large. Ito, pan-jogging, oh. Nagjaja, naglalakad ka ba?
Naglalakad saan?
Doon sa Corniche?
Oo.
Ako lagi ko naglalakad doon. Ano to? Large? Large din too. Kaso lang wala mang kamay. Ay, mama. Ay. Iso, try ko din to. Try natin hanggat maka, makaano tayo. Hanap tayo ng ano. Kahanap tayo ng kasya natin. Halo-halo man eh, pang lalaki, pang babae. <laughs> Siguro yung naghalo ba, nag-ano. Ay, ito sa'yo, oh.
Abo, akin. Kasi ng ate. Kasi ko na.
Sexy man.
Bibi.
Sexy ka. <laughs>
Gusto ko los.
Yan, ganyan. Sexy ka kasi.
Kaya tayo na ko yan.
Sana all sexy. Sana all sexy. Sige guys, balikan ko kayo guys. Magkakalkal muna ako guys ha, kasi magsisirado na kasi mag-aada na. Guys, try natin to guys. Ipiting natin to guys. Ay, nahulog na guys. Magpiting muna tayo guys. Piting natin. Hirap talaga pag ano ka, mataba, mahirap mag ano. Sige, balikan ko kayo kasi ipiting ko muna tong dalawa guys. Balikan ko kayo. Nabili na kami guys. Kaso lang guys, ang iba malalaki, hindi namin nabili. <laughs> Mamaya balik tayo kasi sirado ngayon. Wow, ito ganda guys. Oh. Michael Kors. Sa brand Porlis kasi ito guys. Balikan kita mamaya kasi magsirado kasi sila. Dami yun. Michael Kors.
Ganda. Balikan kita mamaya. Balikan ko yan mamaya. Nandun pa yung kasama ko, nagbabayad sila. Babayad. Sabi ka, nakabili din kami. <laughs> Kaso lang, uwi muna kami, lalabas muna kami kasi sirado yung, oh.
Kakain muna kami.
Ayan, sirado na yan guys. Oh. Kasi Ramadan. Kasi Ramadan ngayon. Uwi muna kami guys. Kasi kakain muna kami doon sa labas.
Doon tayo ate, mag-elevator tayo.
Dito naman ang ano ah. Food court.
Ay, dito ba?
Dito na yung Oh, upo-upo muna tayo sa food court.
Mag-tayo sa food court muna tayo? Sige.
Upo muna tayo. Kasi mamaya marami nang bukas pa. Hintay-hintay tayo ng ano. Ayan. Gupitan mo nga ako minsan. <laughs> Maiksi na yung buhok. Bagong gupit ako eh. Pwede ba tumariban buhok ko ganito kaiksi?
Oo, kasi pang eh, pangit yun, te.
Oo.
Iriban, magtugsoy.
Kasi mag... Oo.
I-stretch ang ganyan, pangit.
Oo.
Okay lang ganyan.
Punta muna tayo doon sa food court kare. Kasi Ramadan nga, hindi mo pwede ngayon kakain ka pa, hindi pa mag-adan. Maya-maya pa. Tayo natin.
Kaya pa kami mga six thirty-five.
Kasi, oo, kasi mahuli tayo. <laughs> Kwento-kwento muna tayo dito. Ba't eh?
Selfie-selfie.
Oh, bakit ang iba kumain na oh? Ay, mga bata.
Mga bata yan. Hindi mo naman sa mga bata.
Oo. Walang tao yung food court, guys, kasi Ramadan, alam niyo na. Minsan-minsan.
Pero mas marami ngayon lamisa, no, te?
Ha?
Mas marami ngayon ang lamisa.
Oo, kaysa, ah, kasi Ramadan, walang tao eh, nandun sa bahay nila.
Dito tayo, te.
Upo tayo. Upo muna kami dito guys habang naghihintay kami sa oras. Kwento-kwentuhan kami. <laughs> Balikan ka namin guys, ang daming order. Guys, welcome to my vlog. Punta tayo dito sa palaro-palaruan ng mga bata guys. Kahit wala kaming alaga. Ikot-ikot muna kami kasi eh, sirado pa yung mga mall eh. Ayan, sirado pa kasi ang mall guys. Ikot muna kami dito. Ang ganda oh.
Wala pa rin tao. Kasi sirado pa. Sirado pa kasi ngayon, nagkakainan sila. Tingnan namin mamaya, tingnan namin. Sirado pa. Yung kasama ko. <laughs> Sirado pa. Di mo ako mapasakay ng ganyan kasi paikot-ikot eh. Mayroon din sa taas oh. Ayan, kabayo-kabayo. Oh, hanggang dito, may dala siyang balon oh. <laughs> May ano sila dito? Parang ano yata yun, yung parang ano sila dito taga Saudi, nag-ano no? Snow Forest. Ayan, Snow Forest. Ay.
Tignan mo itong mga anak ko. Yan, panganay, pangalawa. Pangatlo, yung bunso ko.
Na, ito pa, bunso. Laki na pala.
Ngayon, oo, last year na picture yan.
Hmm.
Ngayon, sa itong time na to, ito na ang matangkad sa kanilang tatlo.
Ah, yung lalaki yung bunso.
Yung bunso na.
Ah.
Basketball player yan eh.
Ayan guys, close pa kasi guys eh. Kasi Ramadan, kainan nila guys. Di kayo pupunta dito sa mga laruan ng alaga mo? Ito oh. Kabayo. Tiya, tidig, tidig, tidig.
Si Barbie.
Ate, picture mo ako dito dali. Picturean mo ako dali.
Ayan. Dami mga palaruan ng ano dito guys. <laughs> Ikot-ikot.